Hello mga kapips! Happy September! September na mga kapips. Oh, tingnan mo ang nangyari sa akin. Ayan ang September ko mga kapips. Bukas i-open na siya. Ayan, tingnan natin kung anong mangyayari mga kapips kasi hindi pa ako sure, natatakot ako mga kapips kasi nga, ano, yan, ganyan na siya talaga. Grabe, grabe yung nangyari sa akin mga kapips. Ayan, ang sao na lang. Oo. Iniyakan ko talaga ito mga kapips. Grabe. <laughs> Ang sakit. Ayan, grabe. Ito lang yung siyang part na na-injury mga kapips. Ayan. Ito na siya, kaya ganyan is a cover. Para maghilom yung pain niya. Ayan. Para hindi siya aabot dito sa braso, kaya ganyan. Parang sobrang kapal. Akala mo kung ano na ang laman. Binda lang pala siya mga kapips ang tawag dyan. Ayan. Sana gagaling na to siya mga kapips. Kasi yan ang inaantay ko mga kapips. Oh, grabe. 1 month talaga ang nangyayari sa akin mga kapips. Super. Hindi ko akalain na ganyan. Thanks for watching.